Si Pedro Alonso Lopez ay ipinanganak sa Tolmia, Colombia noong 1949 sa kasagsagan ng La Violencia, isang madugong panahon ng kaguluhan at karahasan sa bansa. Nagsimula ang lahat noong 1948 nang paslangin si Jorge Eliezer Gaitan Ayala, isang kilalang liberal na politiko, na naging mitya ng 10 taong digmaang sibil na kumitil ng mahigit 200,000 buhay. Si Pedro ay anak ng isang mahirap na prostitute at pangpito sa 13 magkakapatid. Ang kanyang kabataan ay puno ng hirap at kalupitan. Ang kanyang ina ay mahigpit at mapang-abuso. Ngunit kahit ganoon, mas mabuti pa rin iyon kaysa sa mapanganib na buhay sa lansangan. Sa panahong iyon, laganap ang paglabag sa karapatang pantao ng mga gerilya, paramilitar, at maging ng mga sundalo ng gobyerno. Sinasabing, ang antas ng krimen sa Colombia ay 50 beses na mas mataas kaysa sa ibang bansa sa mundo. Noong 1957, 8 taong gulang pa lamang si Pedro nang mahuli siya ng kanyang ina na may ginagawang hindi kanais-nais sa kanyang nakababatang kapatid na babae. Dahil dito, pinalayas siya at pinagbawalang bumalik sa kanilang tahanan. Sa kabila ng matinding kalungkutan, nagkaroon siya ng pag-asa nang may isang matandang lalaki na inalok siya ng pagkain at matutuluyan. Dahil sa gutom at pagod, agad siyang sumama. Ngunit imbes na dalhin siya sa maayos na bahay, dinala siya ng lalaki sa isang abandonadong gusali at doon siya paulit-ulit na inabuso bago itinapon sa malamig na lansangan. Dahil sa karanasang iyon, natakot si Pedro sa mga estranghero. Natutulog siya sa mga eskinita at abandonadong gusali at lumalabas lamang tuwing gabi upang maghanap ng pagkain sa mga basurahan. Halos isang taon din siyang nagpalaboy-laboy bago naglakas loob na maglakbay sa iba't ibang lugar hanggang makarating siya sa Bogota. Ilang araw siyang namalimos at naghahanap ng makakain sa mga tambakan ng basura, hanggang sa may mag-asawang Amerikano na naawa sa kanyang kalagayan. Pinakain siya ng mag-asawa at inalok na tumira sa kanila. Dahil wala na siyang ibang mapupuntahan, tinanggap niya ang alok at doon siya nabigyan ng libreng tirahan at pagkain. Kalaunan, naipasok siya sa isang paaralan para sa mga ulila. Sa kabila ng tila magandang kapalaran ni Pedro tulad ng lahat ng nangyari sa kanyang buhay, hindi rin ito nagtagal.
Noong 1963, sa edad na 12, siya ay muling nakaranas ng pang-aabuso. Ngayon naman ay mula sa isang lalaking guro sa kanyang paaralan. Muling bumalik ang lahat ng kanyang takot at galit. Dahil sa insidenteng ito, nagnakaw si Pedro ng pera mula sa opisina ng paaralan at muling tumakas. Bumalik siya sa kalsada, ang tanging lugar na pamilyar at ligtas para sa kanya. Unti-unti nang natatapos ang digmaang sibil sa Colombia at nagbabago na ang bansa. Nagsisimula nang magbukas muli ang mga pabrika, ngunit si Pedro ay walang sapat na edukasyon o kasanayan para makahanap ng matinong trabaho. Sa loob ng 6 na taon, namuhay siya sa pamamagitan ng paghingi ng limos at pagnanakaw ng maliliit na bagay para lang mabuhay. Pagsapit ng kanyang kabataan, nasangkot siya sa pagnanakaw ng mga sasakyan upang matustusan ang sariling pangangailangan. Wala na rin siyang gaanong kinatatakutan na mawala at malaki ang bayad na iniaalok ng mga chop-chop shop sa kanyang serbisyo. Dahil sa husay niya, hinahangaan siya ng mga mas nakababatang magnanakaw ng kotse. Ngunit noong 1969, sa edad na 18, nahuli si Pedro ng mga autoridad dahil sa pagnanakaw ng sasakyan at hinatulan ng 7 taong pagkakakulong. 2 araw pa lamang siya sa loob ng kulungan nang siya ay brutal na hinalay ng 4 na mas matatandang preso. Dahil sa pangyayaring ito, nangako si Pedro sa sarili na hindi na siya muling papayagang abusuhin ng kahit sino. Gumawa siya ng patalim mula sa mga kagamitan sa kulungan at sa loob ng 2 linggo, isa-isa niyang pinatay ang 4 na lalaking humalay sa kanya. Itinuring ng mga autoridad na self-defense ang mga pagpatay, kaya't dinagdagan lamang ng 2 taon ang kanyang sentensya sa orihinal na kaso ng pagnanakaw ng sasakyan. Ang mga naranasan ni Pedro sa kulungan, dagdag pa ang mga hirap na pinagdaanan niya noong bata pa siya, ay tuluyang sumira sa kanyang isipan at nagbunsod sa kanya sa bingit ng kabaliwan. Dahil sa mental abuse ng kanyang ina noong siya ay bata pa, lumaki siyang may matinding takot sa mga babae. Nahihirapan siyang makisalamuha sa kanila at natutugunan lamang ang kanyang pagnanasa sa pamamagitan ng mga pornograpikong libro at magasin. Sa isip ni Pedro, ang kanyang ina ang dahilan ng lahat ng kanyang paghihirap at pasakit sa buhay.
Pagkalaya niya mula sa kulungan noong 1978, naglakbay si Pedro sa iba't ibang bahagi ng Peru. Dito niya sinasabing nagsimula siyang magmanman at pumatay ng hindi bababa sa 100 batang babae mula sa iba't ibang tribong Indian sa rehiyon. Bagamat mahirap patunayan ang mga pahayag na ito, ang tiyak ay nahuli siya ng isang grupo ng mga Ayacucho sa Hilagang Peru habang tinatangkang dukutin ang isang 9 na taong gulang na batang babae. Hinubaran at pinahirapan siya ng mga Indian sa loob ng ilang oras bago nila napagpasyahang ibaon siyang buhay. Sa kabila nito, tila pumanig ang swerte kay Pedro dahil isang Amerikanong misyonaryo ang namagitan at pinakiusapan ang mga Indian na huwag siyang patayin at imbes ay isuko siya sa mga autoridad. Sa huli, pumayag ang mga Indian at isinuko si Pedro sa mga Peruvian authorities. Ngunit, hindi sineryoso ng gobyerno ng Peru ang reklamo ng mga Indian at agad siyang pinalayas pabalik ng Ecuador. Pagbalik niya sa Ecuador, nagpatuloy si Pedro sa paglalakbay sa iba't ibang lugar, kabilang na ang madalas na pagtungo sa Colombia. Napansin ng mga autoridad ang pagdami ng mga kaso ng nawawalang batang babae, ngunit inisip nilang ito ay dulot lamang ng lumalaking sex slave rings sa South America. Noong April 1980, isang malakas na pagbaha sa Ambato, Ecuador, ang naging dahilan upang muling balikan ng mga autoridad ang mga kaso ng nawawalang bata. Nang humupa ang baha, natagpuan ang mga bangkay ng apat na nawawalang bata. Bagamat mahirap tukuyin ang eksaktong sanhi ng kanilang pagkamatay, napagpasyahan ng mga pulis na sila ay pinaslang dahil may nagsikap itago ang kanilang mga bangkay upang hindi makita ng iba. Ilang araw matapos ang malakas na pagbaha, namimili si Carvina Poveda kasama ang kanyang 12 years old na anak na si Marie sa isang pamilihan nang biglang tangkain ng isang hindi kilalang lalaki na dukutin ang bata. Napasigaw si Carvina at humingi ng tulong habang pilit na pinalalayo ng lalaki ang kanyang anak. Agad na rumesponde ang mga nagtitinda sa palengke, hinabol ang lalaki, at pinigilan siya hanggang dumating ang mga pulis. Nang dumating ang mga pulis, si Pedro ay tila wala sa sarili at nagsasalita ng walang direksyon. Habang dinadala siya papunta sa presinto, inisip ng mga pulis na baliw ang kanilang nahuli. Noong una, nag-alinlangan ang mga pulis sa mga nakakakilabot at halos hindi kapani-paniwalang pag-amin ni Pedro at hindi rin makumpirma ng mga autoridad sa Peru at Colombia ang kanyang mga pahayag. Nang mapansin ni Pedro na hindi naniniwala ang mga investigador, inalok niyang ipakita sa kanila ang mga lugar kung saan niya inilibing ang mga biktima. Walang ibang magawa ang mga pulis kaya pumayag sila sa plano.
Ilang araw matapos ang kanyang pag-amin, dinala si Pedro ng mga pulis, na may posas sa paa, upang ituro ang mga lugar ng kanyang mga krimen. Unti-unting nawala ang pagdududa ng mga investigador nang dalhin sila ni Pedro sa isang liblib na lugar malapit sa Ambato, kung saan natagpuan nila ang mga bangkay ng 53 mga batang babae na may edad 8 hanggang 12. Sa buong araw, dinala pa niya ang mga autoridad sa 28 iba pang lugar, ngunit wala nang ibang bangkay na natagpuan. Naniniwala ang ilan sa mga investigador na maaaring tinangay ng baha o kinain ng mga hayop ang mga natirang bahagi. Pagbalik nila sa himpilan, agad na kinasuhan si Pedro ng 57 bilang ng pagpatay, ngunit umabot ito sa 110 dahil sa detalyadong pag-amin niya. Ayon kay Victor Lascano, direktor ng mga bilangguan, kung may umamin ng 53 na nahanap mo, at daan-daan pa, mahirap nang hindi paniwalaan. Dagdag pa niya, sa tingin ko, mababa pa ang tantiya niyang 300. Walang masyadong impormasyon tungkol sa mismong paglilitis ni Pedro, ngunit alam na bandang huli ng 1980, si Pedro Alonso Lopez ay nahatulan ng maraming bilang ng pagpatay at sinentensyahan ng 16 years sa bilangguan. Ang sentensyang ito ay naging kontrobersyal dahil sa bigat at dami ng kanyang mga krimen, ngunit noon, 16 years lamang ang maximum sentence para sa kahit anong kaso sa Ecuador. Isa sa mga madalas mapansin ng mga eksperto sa kaso ng serial killers ay ang ugnayan ng kanilang pagkabata sa pagiging anak ng mga prostitute. Ayon kay dating FBI profiler Robert Ressler, bahagi ito ng profile ng serial killer. Karaniwan silang may komplikadong relasyon sa kanilang mga ina, madalas ay love-hate at may halong sexual na elemento. Ang ganitong uri ng pagpapalaki, lalo na kung ang ina ay maraming partner at lantad ito sa anak, ay nag-iiwan ng matinding epekto sa pag-iisip ng bata. Si Pedro Alonso Lopez, na kilala bilang The Monster of the Andes, ay isa sa mga halimbawa ng ganitong kwento. Anak siya ng isang mahirap na prostitute sa Colombia, at lumaki siyang saksi sa iba't ibang anyo ng pang-aabuso at karahasan. Ang kanyang pagkabata ay puno ng takot, gutom at kawalang pag-asa, mga karanasang nag-ugat sa kanyang galit at sakit sa loob. Noong 1999, habang siya ay nasa kustodya pa ng mga autoridad sa Colombia, nagbigay si Pedro ng isang eksklusibong panayam kay Ron Leitner ng National Examiner.
Sa panayam na ito, walang pag-aalinlangan niyang isinalaysay ang kanyang mga krimen at ang kanyang pananaw sa sarili. "I am the man of the century. No one will ever forget me." Ikinuwento niya kung paano niya pinipili ang kanyang mga biktima, mga batang babae na may inosenteng itsura, kadalasang namamalengke kasama ang kanilang ina. Sinusundan niya ang mga ito ng ilang araw, at kapag nagkaroon ng pagkakataon, bibigyan niya ng maliit na regalo upang makuha ang tiwala ng bata at yayayain ito palayo. Dinadala niya ang mga biktima sa tagong lugar, kadalasan ay may mga hukay na inihanda na. Minsan, may mga bangkay pa ng naunang biktima sa lugar. Doon, hinahalay niya ang bata. Pagsikat ng araw saka niya ito sinasakal habang nakatitig sa mga mata. "Hindi ko gusto kung madilim. Kailangan kong makita ang liwanag na unti-unting nawawala sa kanilang mga mata. Ang sandali ng kamatayan ay nakakabighani at nakaka-excite," anya. Inamin niyang tumatagal ng 5 hanggang 15 minuto bago tuluyang mamatay ang mga biktima at sinisigurado niyang patay na ang mga ito bago siya umalis. Ayon pa kay Pedro, minsan ay inililibing niya ang tatlo o apat na bata sa isang hukay. Matapos ang kanyang pagkakakulong sa Ecuador noong 1980 dahil sa pagpatay sa mahigit 100 batang babae, pinalaya si Pedro Lopez noong 1994 dahil sa good behavior. Pagkatapos nito, siya ay na-institutionalized sa isang mental hospital sa Colombia, idineklarang sane noong 1998 at pinalaya. Mula noon, nawala na siya at hindi na muling nakita. Ang huling opisyal na report ng presensya ni Pedro Alonso Lopez ay noong 1999 sa Colombia, nang siya ay mag-renew ng kanyang citizenship card. Mula noon, siya ay hindi na muling nakita o nahuli. At hanggang sa kasalukuyan ay itinuturing pa rin siyang nawawala at isa sa mga pinakakilalang serial killer na hindi pa kumpirmadong patay o buhay. Ang kanyang mga pahayag at kasong kriminal ay patuloy na binabanggit sa mga aklat, dokumentaryo, at panayam bilang babala hinggil sa malalim na epekto ng pang-aabuso, kapabayaan, at karahasan sa paghubog ng pagkatao ng isang tao. Ang kwento ni Lopez ay madalas gamitin bilang halimbawa ng kung paano ang trahedya at trauma sa pagkabata ay maaaring magdulot ng matinding epekto sa hinaharap ng isang individual.